Magandang araw, mga bata! Welcome sa ating channel. Ngayon, may kwento tayo tungkol sa batang ayaw na ayaw sa math. Pero may natutunan siyang mahalagang aral. Handa na ba kayo? Tara! Simulan na natin ang kwento ni Si Marko, ang batang ayaw sa math. Si Marko ay isang masayahing bata. Mahilig siya sa drawing, sa paglalaro, at sa pagkain ng ice cream. Pero may isang bagay na talagang ayaw niya. Ang math! Nakakainip! Sabi niya sa sarili tuwing may math class. Kapag may tanong ang teacher tungkol sa addition or subtraction, agad siyang yumuyuko para hindi matawag. Isang araw, sinabi ng teacher, "Mga bata, bukas ay may quiz tayo sa math." Napanganga si Marko. "Naku! Siguradong zero na naman ako." Kaya pag-uwi, nagkunwari siyang may sakit para hindi mag-aral. Pero alam ng nanay niya ang totoo. "Marko," sabi ni nanay, "hindi ka matututo kung iiwasan mo lang. Minsan, ang mga bagay na ayaw natin, yun ang mas dapat nating pag-aralan." Kinabukasan, habang naglalaro sa tindahan ni Aling Nena, napansin ni Marko na may pila ng mga bumibili. "Magkano po ang tatlong ice cream?" Tanong ng isang bata. "3 piso bawat isa. So, 9 na piso lahat," sagot ni Aling Nena. Nagulat si Marko. "Uy! Math yun!" Napagtanto niya na kahit sa laro, sa tindahan, at sa pagluluto, ginagamit pala ang math. Simula noon, sinubukan ni Marko na mag-practice. Gumamit siya ng candy para magbilang at gumamit ng mga larawan para mas madali intindihin. Unti-unti, natuto siya. "Wow! Kaya ko pala!" Tuwang-tuwang sigaw ni Marko nang makuha niya ang tamang sagot sa homework.
Pagdating ng quiz, hindi man perfect si Marko, mataas pa rin ang score niya. Ngumiti ang teacher at ang nanay niya. "Kita mo, Marko? Hindi dapat takbuhan ang mga bagay na mahirap. Kapag pinag-aralan mo, mas maiintindihan mo," sabi ni nanay. At mula noon, hindi na takot si Marko sa math. Minsan nga, siya na ang tumutulong sa kaklase niya. At yan ang kwento ni Marko, mga bata. Tandaan, walang imposible kung susubukan natin. Kung gusto niyo pa ng mga kwento tulad nito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod!